And so what is up mga kamods? Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi, anumang oras mo ang pinapanood to. Ako pala si Mong ng modchie Works. Ayos! First things first, kape muna tayo. Ano naman ang gagawin natin? E di subukan natin ang super economy tune natin sa Pitsbike E C U at gamit ang stock pipe ng N MAX nang malaman natin kung pupwede kaya mapatahimik ang karga kahit malaki ito at ano ang max na pupwedeng mailagay sa economy at lalo na at mahal pang gasolina ngayon pero gusto natin mapabilis ang motor natin. Paano kaya yun? May ganun ba? E di subukan natin! Ayos! Typically, pag may karga, magastos, ika nga nila. Pero pupwede kaya matipid pa? Yun ang tanong ng karamihan. Paano kung kaya mong ma-maintain ang speed plus economy? E di win-win na, di ba? Pero one thing for sure, one can sacrifice either economy or speed. Pero paano kung kaya natin sabay? Paano nga ba? Stock pipe sa kargado, isa na yan sa sinubukan nating stock pipe to Tuguegarao to Tacloban, Leyte. Longest torture ride nga na talaga. Plus conversion pa ng kargadong makina ng Mio to F I. Tapos, sinubukan pa natin ng N MAX stock pipe. Gaya nga ng nasabi ko sa mga vlogs, isa sa mga motor namin ang pinagdidiskitahan namin nang malaman natin ang haka-haka kaysa mga pagpraktisan namin ang mga makina ng customer at makasira pa. Ira edi, aray! Well, napatakbo na namin ang lahat. Wasakan, walwalan, full throttle, rev, top speed. At ngayon naman, paano kaya kung mapatakbo pa natin ng matipid? Eh di wow, di ba? <laughs> So ayun mga kamads, cut muna natin yung video kasi napakahaba nun. Bale, tinest ko yung uh, economy na mismong tune ko is around, sa Google Map around ito, is around one hour. Pero nakuha natin ng forty plus or fifty minutes, sabihin na lang natin, dahil tumatakbo tayo ng stable uh, eighty, one hundred, and one twenty. Ngayon, ayan, tinotono ulit natin. Bakit kaya, di ba? Ayan, pag-usapan natin kung kamusta naman yung tuning natin doon sa Pitsbike E C U at gamit yung stock pipe ng N MAX version two. Ayos! Ayan, may patunay tayo at gumawa ko ng video yung mismong economy ng... Ayan, patay muna natin para marinig nyo. Ayan, mismong economy ng aking motor. Para nga makuha natin yung mismong uh, gas natin, na gas economy natin. Pero, ayan, kung gusto niyo panoorin, ito, total of fifty minutes to one hour. Ayan, walang putol po yan. Namatayan lang ako ng camera around Buntun Highway o sa mismong Buntun Bridge na. Ayan, sa mga nakasalubong ko, ayan, patunay yan, yung mga hihintuan ko, is mga nakita naman nila ako na nagtetest. Ayan. Ito yung setting na matipid. Ito.
Ayun. Kung pansin nyo, pinasok ko siya sa fourteen. Yan. Lean siya sa karamihan, pero sa F I, tipid po yan. Yan, pinakamatipid yan. fourteen. thirteen point eight, kung gusto nyo pasok sa thirteen point eight, fourteen point two, yan yung pinakamatipid na setting para sa mga F I na kargado. Kahit papano. Pero huwag nyo bababaran doon kasi napakainit sa makina, lalo na kung ang setup nyo is air-cooled lang. Kaya mas maganda kapag water-cooled at oil-cooled. Ayan, yan yung advantage ng aking motor. Kaya, kaya kahit mainit is pwede ko siyang patakbuhin ng matagal. Tulad ng mga sniper, ayan yung ginagawa natin. Shoutout pala kay Pops Carl, yung ginagawa natin F I one three five M X. Ayan, malapit-lapit na yan. Konting tis-tis na lang. Ayan, yan susunod na edition natin gamit yung A-Racer naman. Tapos, eto, ayan, katulad ng mga sniper, N MAX, ayan, advantage nila dahil meron silang water-cooled. Ayan. Pero, kung mali naman ang tune nyo, hindi nyo i-check yung A F R niya, which is your air-fuel ratio, then sa mismong E C U, mas maganda nga, katulad sabi ko, mas maganda talaga kapag programmable E C U kasi maitotono nyo sa gusto nyong preference na takbo ng motor nyo, mapa matipid, mabanatan, o ratratan. Ayan, gumagamit tayo ng ano, bank sensor para ma-check natin yung mismong A F R reading or air fuel ratio. Tapos sinasabay natin ngayon sa tuning sa mismong E C U. Ito. Ito yung pinaka-fuel base map nyo for mapping ng gasolina. Tapos, meron siyang apat na map yan, which is one, two, three, and four. Sabi ko nga sa mga ibang videos, is yung number one is economy, number two is daily, then number three is street tuned, and number four is walwalan or yung race tuned. Ngayon, tinutunan natin yung race tuned ngayon na subukan nating patipirin kahit papano. Ito. Tapos, ginagalaw din natin dyan yung ignition degree or ignition mapping. Ito. Para palakasin yung kuryente dahil naka-ignition coil tayo. Ang gamit pala natin dito na E C U is Pitts Bike. Then, ignition coil is Phyto Terawatt for F I. Yan, wala pang hugas-hugas yan. Galing pa yan ng Santa Ana.
Nung Santa Ana ride is nagre-range tayo ng around fifty, fifty kilometer per liter. And last ride naman namin ni Tantu, pinakamatipid ko, which is ginamit ko yung number one for economy na pinambiyahe ko. Pero hindi ko yan nabibirit ng todo kasi napakainit. Kasi nasa lean siya na which is safe pa naman siya around fourteen point eight to fifteen point two. Ayan. Kasi ang lean limit naman ng mga F I is twenty-five, while the carb is lean limit is eighteen. Sa eighteen pa lang sa carb is overheat na. Pero ito is napara natin siya ng around fourteen point six to fifteen point two na safest natin dahil meron tayong, ayan, water cooled and oil cooled. At nakuha ko naman dun is around fifty-five kilometer per liter. Then, ayun. Kamusta naman yung performance ng stock pipe na N MAX? Masabi, masabi ko is kung gugustuhin nyong tahimik, pupwede to. Pinaka-max nito na pupwedeng mairan nyo is eleven point six is to one compression ratio. Pero huwag kayong mag-expect na ganun yung power niya. Kasi hindi naman siya totally sakal. Kasi wala na yung catalytic dito at straight na to. Then parang straight na rin siya na parang power pipe. Sa performance, uh, mas maganda pa rin talaga yung straight or katulad nito, kalkal na lang ginawa namin. Kaya binalik ko sa kalkal, then retune ulit. Ayan, nakikita nyo naman medyo nagba-brown ulit yung pipe niya kasi tinotono natin uh, kahapon pa hanggang ngayon. Ayan, medyo matagal-tagal yung tuning natin dito. Sa stock pipe naman ng N MAX, well, goods na goods. Ayos na ayos, pero masabi ko sa inyo, it will depend sa preference nyo. Kung gusto nyo banatan, mabilis, mas maganda pa rin yung open. Pero kung gusto nyo matipid at malumanay lang, pero may power, kahit papano, ayan, kaya-kaya namang bumirit. Pagka pumasok na one twenty, bibirit na yan, dahan-dahan na nag one forty. Hindi katulad ng mga open is pagka binirit mo, power, power talaga. Makatipid. Nakuha ko naman dito sa kalkal natin is around thirty-eight kilometer per liter kapag walwalan. All goods na yan kahit papano. Matipid na yan para sa kargadong makina. Pero, it will depend pa rin talaga sa set nyo. Yan. At least to, kahit isagad-sagad mo sa sobrang init niyan, meron pa rin tayong alalay na which is yung water cooled natin saka oil cooled natin sa harap. Kaya not all na karga is po pwede sa lean. Kaya nakukuha namin sa pinakamatipid na setting is dahil one thing is F I na to, F I conversion. Ito. Pero not all F I, kapag hindi na tono na maayos, is tonado siya at matipid. Ayan, kinaganda lang kasi ng Pits Bike, ayan, is meron siyang four maps, which is yung sabi ko nga, economy, daily, street, and race. Eh kung gusto mong tumipid, lagay mo lang sa number one. Kung gusto mo naman pang daily, na medyo may banat, mas mataas ng R P M, number two. Tapos kapag street tuned or akyatan, number three. Then kung gusto mong walwalan is number four. Yun yung kinaganda ng Pits Bike E C U. Kaya nakukuha namin sa mga ride namin is matipid kahit papano. Kaya mga kamads, yun yung dahilan kaya nakukuha natin na napakatipid sobra mga setup natin. Well, nagsimula ako sa Namabalan J L Gas Station kasi may kape dun. Search nyo lang yung Apayao Brew. Subukan nyo na malaman nyo. Then, shoutout pala sa barista dun. Nakalimutan ko yung name mo, Paps. Pero basta Mio Sporty Yellow. Yun na yun. Salamat! Anyway, and you can verify and see the video, hindi ko fin-full throttle. Sabihin na lang natin nasa seventy to eighty percent, yan kasi yung economy mapping ko. Sa pagpatak naman ng ninety to one hundred percent ng T P S, nagdagdag ako ng gasolina dyan para ma-aid natin yung init ng makina at makatulong sa pagpapalamig nito. At maiwasan natin ang lean, super lean kapag walwal mode na tayo. Running ako ng eighty to one twenty, as you can see, stable R P M. Actually, hindi ko talaga alam kung anong R P M kasi wala naman akong tachometer. <laughs> Pero basta masabi ko, kung tahimik at matipid, sulit na to, syempre. Pero pag walwalan, around sabihin natin five percent to ten percent ang pagkagasto nito. End of it, it will depend sa build nyo, sa tuning nyo, and for the long run. Ang haba nito, promise. Kaya kung gusto nyo patunay, P M nyo lang ako at kaya kong patunayan at lahat naman ng video ay nandito. Kung sa tanong naman nila kung meron bang kargado na matipid, sagot ko, meron pero depende. Madaming factor po yan. Pero yes, nasa tono at nasa build. Ayos! Tuguegarao.
The Bluetooth device is ready to pair.
Full tank po. Premium. seventy-five. seventy-five. Okay.
Kung din lapat ako mo.
Oo, oh, pwede yan. Krong.
Bengkong na.